First card. Second card. And third card. Okay. So we have the Six of Wands, Nine of Wands first, no? So here is, uh, kumbaga sinasabi lang po dito na you're in a success journey, no? Success journey and somebody is into a dying stage. <laughs> So ito yung mga talagang nananalangin sa inyo na talagang kayo ay magkaroon ng downfalls ng bonggang-bongga. And itong dying stage na to na talagang nagbigay din sa inyo ng bla- uh, death spell before is talaga masasabi kong is a success. No? Talagang uh, andito yung, ito kasi yung isa sa mga ways niya kung bakit parang ayaw kanyang umasenso eh. Kaya andito yung ginagawang kanya ng mga death spells or andito yung talagang maybe nagkaroon ka ng uh, pagkalugi, mga ganyan, or health issues before, na siya rin naman na may gawa. So now is siya ngayon na nagsasuffer ng bonggang-bongga, na kumbaga ito is tutuusin para po siyang ano ha, nasa death penalty. Okay? And dahil dyan, kung ito po ay magaganap at magaganap sa mundo ng espiritual, no, or even here dito sa atin sa mundo, is andito po yung magiging successful ka na at talagang andito yung tuloy-tuloy na po ang grasya na darating sa inyo kasi wala na pong balakid. And andito yung talagang mamahalin ka na tao, titingnan ka ng tao, paniniwalaan ka ng karamihan dito. Amen.